Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Forced marriage. Well, hindi na bago para sa atin to. Ang forced marriage kasi ay isinasagawa ng mga magulang na sapilitang ipapakasal ang kanilang anak sa ibang anak, kahit na hindi nila gusto ang isa't isa. Pero maaari ba na maging totoo ang pagmamahalan kung ito ay nagmula sa forced marriage? Kaya naman ang kwento kong ito ay aking pamamagatan ng sapilitang pagmamahalan. Ako nga pala si Jeko. At dito nga sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung ano ang naging dahilan kung bakit ako sapilitang ipinakasal sa isang babaeng hindi ko naman talaga gusto. Hanggang sa dumating ako sa puntong natuto na rin ako na mahalin ito. Sa isang liblib na bayan ako nakatira. Kami mahirap lamang. Ang tatay ko ay magsasaka, habang ang aking ina naman ay nagtitinda lamang ng isda sa palengke. Ipinanganak na ako na mahirap at inaasahan ko na rin na mamamatay akong mahirap dahil nga sa wala namang magtitiwala sa akin, kahit na mamasukan ako. Elementary lang kasi ang natapos ko sa pag-aaral, sapagkat walang kakayahan ang pamilya ko na pag-aralin ako. Ngunit kahit na ganon, ay hindi naman ako nagsisi na sila ang naging pamilya ko. Sa katunayan nga, ay masaya kaming namumuhay sa araw-araw, kahit na kami ay mahirap. Hanggang sa dumating ang isang problema na magbibigay ng lamat sa aming masayang samahan. Isang araw, may isang mayayaman na hasyendero at hasyendera ang dumating sa aming bayan. Halata sa kanila ang pagiging mayaman dahil nga sa mga pormahan nila at sa mga alahas na suot-suot. Mabilis naman in-entertain ng mga magulang ko ang mayayaman na yon. Ngunit ako, hindi ko sila nilabas dahil alam ko ang mga likaw ng bituka ng mga mayayaman.
Anak, ang bait ng mga Lopez. Kita mo, pinautang nila tayo ng isandaang libo na babayaran pa natin makalipas pa ang isang taon. Tuwang-tuwa ang sabi ni Papa sa akin nung ito ay pumasok sa aming bahay. Halos magtatalon naman ang mama ko nung ito ay kanyang nalaman dahil mapapagawa na raw namin ang aming bubong at makakakain na rin kami ng masarap. Hindi ko na lang sila pinansin dahil may kakaibang kutob talaga ako nung mga oras na yon. Ipinagdarasal ko na nga lang na sana mali ang kutob ko. Mister and Miss Salazar, gusto ko lang sanang ipakilala sa inyo ang aming nag-iisang anak na si Ces. Pakilala pa nga nila sa kanilang anak. Napakagandang dalaga naman po pala ng inyong anak. Nais din naming ipakilala ang anak namin na si Diego. Pakilala naman ng magulang ko sa akin. Bahagya pa ang nadismaya ang mukha ng mga mayayamang yon nung nakita ang madungis kong mukha at kamay. Anak, batiin mo ang anak nila. Bulong na sabi ni Papa sa akin. Habang ang ina ko naman ay paunti-unti na akong itinutulak papalapit kay Ces. Kaya naman wala na akong nagawa kundi sundin sila. Ikinagagalak ko na makilala ka. Walang gana kong pagkakasabi. Pero laking gulat ko nang hawakan nito ang aking kamay at sinabing, "It's nice meeting you too. I hope we will meet again soon." Sa pagkakataong ito, ay bahagya akong nahiya dahil hindi ako sanay sa ganito. Mabilis ko rin namang ikinawala ang pagkakahawak niya sa akin dahil alam ko na maaaring sinusubukan lang niyang kunin ang loob ko upang kuhanin ang maliit na bukirin na minana lamang ng magulang ko kila Lolo. Fast forward na tayo sa araw na kung saan kinakailangan na naming bayaran ang utang namin kila Lopez. Noong mga panahon ngang yon ay hindi alam ng mga magulang ko kung paano namin ito mababayaran. Napunta lang din kasi sa wala ang inutang namin. At ngayon nga ay namomroblema pa kami. So, Mister Salazar, deadline na ngayon ng utang niyo ah. Nakangisi pang pagkakasabi pa ng mga Lopez sa aking magulang.
Pasensya na po, pero baka po pwedeng bigyan niyo pa kami ng anim na buwan upang bayaran ang utang namin sa inyo. Pakiusap ng magulang ko. Pero dito na ipinakita ng mga Lopez ang tunay nilang ugali. Kaagad nilang sinigawan at inapak-apakan ang pagkatao ng magulang ko. Pero sa hindi inaasahan at kinatatakutan kong pangyayari, ay dito na nga nangyari. Well, bukod sa kapuranggit niyong sakahin, ang magiging kabayaran sa utang niyo ay walang iba kundi ang inyong anak. Ito ang kanilang sinabi na siyang kinagulat ko. Sa takot ko naman na baka ipakulong nila ang magulang ko kapag kami ay tumanggi rito, ay napagpasyahan namin na pumayag sa kanilang kagustuhan upang magdala ng kapayapaan at pagkakaisa sa magkabilang pamilya. Sa una, hindi ko rin talaga matanggap ang idea na ikasal ako kay Ces dahil sa hatol ng aming mga magulang. Sa kabilang banda, si Ces naman ay kitang-kita sa mukha na may itinatago itong saya dahil nga sa posibilidad na magiging tunay ang aming pagmamahalan. Sa simula, punong-puno ako ng buot at galit sa bago kong buhay. Hindi ko man lang kasi naipagtanggol ang sarili ko sa sitwasyong ito dahil mas iniisip ko na ang sitwasyon ng mga magulang ko. Hindi na nga rin nagtagal at idinaos na ang aming kasal ni Ces. Habang kami nga ay sabay na naglalakad papalapit sa altar, ay dito ko pa binulungan si Ces ng katagang, "Hindi ko gusto ang nangyaring to." Matapos ko itong makita na todo ang ngiti. "You may now kiss the bride," sabi ng pari, takda upang kami ay maging ganap ng kasal. At dito nga ay pumikit na lang ako nung maglapat ang aming labi upang hindi makita ng mata ko ang pangyayaring yon. At matapos nga naming maghalikan, ay mabilis kong pinahiran ang bibig ko. At sa pangyayaring ang yon, ay dito na may nagbukas na panibagong yugto sa buhay ko. Sa paglipas kasi ng mga araw, nung kami ay nagsama na ni Ces sa iisang bubong, ay unti-unti ring nagbubukas ang puso ko sa katotohanang kami ang itinadhana. Sa tuwing kami kasi ay nag-uusap, ay unti-unti na ring lumalalim ang pagkakakilala namin sa isa't isa, na siyang nagiging dahilan upang unti-unti naming matuklasan ang mga gusto at ayaw namin sa isa't isa.
Sa kabila ng mapait kong pinagdaanan, kung bakit ako nahantong sa ganitong sitwasyon, ay nagsimula ko na ring damhin ang mga hindi maipaliwanag na damdamin para kay Ces. Napagtanto ko na maaring hindi palayain ang sariling puso sa dama ng nakatakdang tadhana. Hanggang sa dumating ang araw na kami ay nagkaroon ng matinding pag-aaway ni Ces. Umuwi kasi kong lasing noon, kaya naman nung ako ay umuwi sa bahay, ay kaagad ako nitong sinampal at pinagsisigawan. Nang akma ko nga itong sasaktan, ay mabilis itong sumigaw ng, "Sige, saktan mo ko! Saktan mo ko!" Tinalikuran ko na nga lang ito upang kumalma ang sitwasyon. Pero hindi pa rin ito tumigil. Habang tumatagal daw kasi ay lumalala ang pag-uugali ko. Well, totoo naman yon. Dahil nga sa napadalas na ang paglalasing ko noon. At nung ako ay pumasok na sa kwarto upang matulog na, ay hindi pa rin ako nito pinalampas. Sinundan ako nito at dito na nga nangyari ang bagay na hindi ko inaasahan na magagawa ko. Yan kasi ang problema sa'yo eh. Lahat ng problema na dapat pinag-uusapan, tatalikuran mo. Asawa mo ko, Diego. At kung may problema ka, pwede mo kong sabihan. Hindi idadaan mo sa paglalasing mo. Patuloy na pagsasalita nito. Ang tagal na rin nating nagsasama. Hindi mo pa rin ba ako kayang mahalin? Tanong pa nito sa akin na siyang naging dahilan upang bumalik ako sa aking wisyo. Dito nga ay biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Kaya naman napatanong ako sa sarili ko kung mahal ko na ba talaga siya. Ano, di ka makapag... Hindi na niya natuloy ang nais niyang sabihin matapos ko itong halikan. Dahilan para ito ay mapasandal sa pader. At dito na nga nangyari ang honeymoon na never naming ginawa nung kami ay ikinasal. Napakasungit mo sa akin, Diego. Pero sa tuwing nakikita kita, para bang nawawala ang pagod ko sa buhay. Siguro ito talaga ang kahulugan ng pagmamahal. Sambit ni Ces sa akin habang kami ay magkatabi sa higaan.
Ses, aaminin ko, noong una hindi kita mahal. Pero habang tumatagal, unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa'yo. Tugon ko sa kanya na punong-puno ng pag-asa sa aking mga mata. Dahil sa mga pinagdaan ng pagsubok at pagkakakilala, unti-unti naming nalaman na ang aming hindi pagkakaunawaan ay siyang magdadala sa amin ng panibagong yugto ng buhay namin. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong lumalalim ang aming pagmamahalan at pagdadamayan. Nagiging sandalan na nga namin ang isa't isa sa tuwing kami ay nagkakaroon ng problema. Kumbaga ba eh, nagiging vocal na kami sa isa't isa. Dahil nga sa kami ay komportable na. Ngunit sa isang pagkakataon, may isang dumating na pagsubok sa aming relasyon na siyang nagpatunay kung gaano katatag ang pagmamahal ni Ses sa akin. Isa sa mga kamag-anak kasi ng mga Lopez ang tumutol sa aming samahan. Siya din ang nag-udyok na maghiwalay kaming dalawa. Maging ang mga magulang nga ni Ses ay pinipilit siya na hiwalayan ako. Kaya naman sa pagkakataong yun ay halos mawalan na ako ng pag-asa. Subalit laking gulat ko nang tahasang sinabi ni Ses sa harap ng mga magulang at mga kamag-anak niya ang katagang, "Mahal ko si Diego at handa kong ipaglaban ang aming pagmamahalan. Walang sino man ang magiging hadlang sa pagmamahalan naming dalawa." Ito ang kanyang sinabi na siyang naging dahilan upang tumulo ang luha ko sa aking mukha. Ang luhang ito ay hindi dahil sa suko na ako. Luha ito ng kagalakan. Dahil alam ko na minamahal namin ni Ses ang isa't isa. Mahal kita, Ses, at hindi kita pababayaan kailanman. Sabi ko sa kanya na may ngiti sa mga labi. Mahal din kita, Diego. Ikaw ang pinakamahalaga sa akin at handa akong ipaglaban ang ating pagmamahalan sa kahit na kanino man. Tugon naman ni Ses sa akin bago ako nito halikan. Mula nga noon ay labis na nagalit ang magulang ni Ses sa kanya dahil sa pagsuway niyang ginawa. Kaya naman napilitan kami na magpakalayo upang mamuhay ng payapa.
Alam mo, Diego, salamat. Salamat dahil andito ka palagi sa aking tabi. Pasalamat ni Ces sa akin habang ito ay nakaupo at pinapanood ako sa pagbubukid na aking ginagawa. Hinding-hindi kita iiwan. Andito lang ako palagi sa'yo dahil mahal na mahal din kita. Sabi ko sa kanya. Kita nga sa mukha nito ang kilig na naramdaman sa sinabi kong ito. Sinasabi mo ba yan dahil mahal mo ko? O sinasabi mo lang yan dahil gusto mo lang ulit maramdaman ang init ng aking pagmamahal? Tanong nga nito na siyang kinangiti ko at sinabing, Siyempre, sinabi ko yon dahil mahal kita. Pero kung ipaparamdam mo ulit sa akin yan ngayon, hindi ko yan tatanggihan bago ko ito habulin. Sa bawat yakap at tawa na namamagitan sa aming dalawa, ay dito ko masasabi na ito ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Sa karanasan ko ngang ito, ay dito ko natutunan na ang tunay na pag-ibig ay lumilitaw sa gitna ng mga pagsubok at hindi pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng aming pagtitiwala at pagmamahalan, nalampasan namin ang lahat ng hadlang na aming pinagdaanan. Ang aming pagmamahalan ay patunay na ang pinakamalakas na pwersa sa daigdig ay ang pag-ibig na walang hanggan. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Diego at ito ang kwento ng buhay ko.